Akala ko dati, madali lang bumuo ng isang pamilya. Pero hindi pala. Hindi pala ganon kadali. Minsan masaya, minsan malungkot. Pero hanggat may karamay ka, sa bawat laban mo, hindi ka mapapagod. Pwedeng magpahinga, pero bawal ang sumuko. Hindi para sa sarili mo, kundi para sa mga anak mo. Mga anak, madalas mali, minsan tama, pero lagi niyong tatandaan, nandito lang kami ng mama at papa niyo. Mula sa pagkabata niyo hanggang sa pagtanda niyo, nandito lang kami karamay niyo sa bawat problema niyo. Hanggat kaya namin ilaban, ilalaban namin kayo habang buhay, mga anak.